Mm. Hmm.
Bibili ka ba tubig?
Hotel 'to?
Oo.
Hindi, yung malaki lang para hindi maubos yung maliliit sa kaka yung
Eh, di magdadala ka naman trolley.
Ay hindi, hindi. Dito lang, yung malaki lang. Malaking dalawa lang, pang pang kettle.
Ah.
Ano ano yun dyan din oh, parang invest investment, ah, ano tawag? Hmm, hotel din 'to, oh. Lalaki.
Mabilis ito na.
Hmm. Puro hotel dito 'no? Hotel, yan guys. Hmm. <coughs>
Ayan.
Yan na, pwede na.
Laki ng doggy, oh.
Hmm.
<laughs>
Ayaw ko ganyan laki, nakakatakot. Poodle lang. Poodle, yung chas ano tawag 'to? Ay ko din sa itsura ng Chachu.
Chuchu. Chuchu.
Ayaw. Ay, yung bata.
Chow chow. Chow chow.
Yung Pomerania, ah, Pomerania, ayun, yun.
Na?
Gusto ko yung gano'n, parang teddy bear.
Ang alin? Ay, yung ano? Mahal yun.
Oo, Pomeranian.
Kung Maria, oh.
<chuckles>
Alam mo kung magkano sa atin yun?
Hmm. Naka walang tsinelas yung isa, oh. Lamig. Doon sana tayo today 'no, sa susunod, diyan.
Ha? O, sige, sige, sige. Gusto mo picture? Picture mo.
Wag, ah, sige.
Picture kita.
<clears throat>